So ayun mga pre, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at syempre welcome back dito sa channel ko. So mga pre, kung nakita nyo sa likod ko, so nandito tayo sa Iloilo Provincial Capitol. So ayan, tingnan nyo. So nasa harap tayo ng, nasa ground tayo ng Iloilo Provincial Capitol. So ayun mga pre, nandito ako sa mga booth ng nakikita nyo, ayan, Zarraga Ornamental Fish Breeder. At syempre, yung nandun yung San Joaquin Ornamental Fish. So ayun mga pre, ililibot ko at papakita ko sa inyo. At syempre, magtatanong na naman tayo sa mga eksperto. Baka makakuha tayo at makaburaot tayo ng kaalaman. So samahan nyo ako. Let's go! So ayun mga pre, dito ginanap sa harap ng Iloilo Provincial Capitol. So tingnan nyo naman. So dito ginanap yung second Farmers and Fish Folks Weeks na may tema, mangunguma kag mangingisda kaupod sang probinsya sa pagtibong sang ekonomiya. So in cooperation ng Department of Agriculture and syempre ng Provincial Capitol. So kasama yung mga kaibigan nating mangingisda. So Zarraga Ornamental Fish Breeders and Sellers at syempre yung San Joaquin Ornamental Fish. So tingnan nyo mga pre. So samahan nyo ako at ililibot ko kayo sa kanilang mga display. Let's go! So ayun mga pre, kasama natin yung kaibigan natin, si Boss Binbin. Boss, magandang hapon.
Hapon.
So nandito kami mga pre sa Zarraga Ornamental Fish Booth, Breeders and Sellers Association. So ayan, kung nakikita nyo. So sir, ano yung mga dinidisplay isda mo dito?
Yung mga ano, yung mga koi ni Engineer Kenan Tono sa Zarraga Koi.
Ay, ito. So from Zarraga Koi. So tingnan nyo mga pre, yung mga koi niya. So mamaya mga pre, lilibot ko kayo, bibigyan ko kayo ng montage ng lahat ng mga dinidisplay nila. So samahan nyo ako mga pre, let's go. So ayun mga pre, nandito tayo sa loob. So ito yung aquarium ng mga malalaking glow tetra. So breeder size lang lahat mga to mga pre. So nandito yung kanilang double tail, oranda. Yan.
So ayun mga pre, kasama natin si Pare Binbin. So pre, kailan nabuo yung Zarraga Ornamental Fish Breeders and Sellers?
Since 2022.
2022. So ilan na yung total member nyo ngayon?
Nasa 25 members.
So 25 members na nagtutulungan upang mapalago at makilala yung Zarraga Ornamental Fish Breeders and Sellers. So pre, ito nang pinakahintay ng lahat. So may gusto kang i-shout out?
Shout out lang daw sa ano, sa members ng Zarraga Ornamental Fish Keepers and Breeders Association. Kay sa amon presidente, kay Engineer Kinan Tono, kay Toto Dave Provido Solodares, Del Kenneth Lazaro, Dominic Salmeron, Eduardo Lozada, Erwin Almudiel, kay Mark, tahimik lang si Mark,
Oh!
kay Jibon Tagabi, Junap Sereno, kay Master Junap, Giancarlo Macado, John Leonard Ligaspi, Kenneth Clomer, Leo Pilobilio Pernasia, kay Uwa Pantatan, Lere Jan Saban, kay Marvin Haran Lagrada, kay Boss Melvin Inyesa, kay sa pinakabata namon nga member si Toto Rapa, kay Migo Rimbo de la Peña, Rochi Biliran, Ray Tulibas, kag kay Migo Stephen Solista. Good afternoon.
So mabuhay kayo hanggang gusto nyo. So dito naman mga pre, ay ano to pre?
Mga flower horn fry, breed ni James Magbanua, Nicole Strain.
Nicole Strain kay pare James Magbanua. So shout out sa iyo pre.
Taga Sulangan.
Solangan Dumangas. So dito, swordtail. Ah, ang laki mga pre.
Swordtail.
Tingnan niyo yung swordtail niya. Grabe, ang laki ng mga swordtail. So siguro meron ng mga apo to.
Ay, naku.
Grabe, ang laki. So siguro yung fish pond nito nasa mud pond, no?
Oo, magpa.
<laughs> Grabe, ang laki. So dito, ano to? Platy?
Oh, Platina Mickey Mouse.
Mickey Mouse. Balloon to? Hindi.
Balon.
Balloon, Mickey Mouse Platy. Ang ganda. So yung mga pre, pasensya na kayo kung nagre-reflect yung camera natin. So tingnan nyo mga pre, ang ganda. Mickey Mouse Balloon Platy. So dito pre, ang ordinary na Mickey Mouse, no?
Oh, classic pintail.
Classic. Classic Mickey Mouse. Ganda. Pintail. Ah, pintail.
Pintail siya.
Tingnan nyo mga pre, oh. Pintail. Mickey Mouse. So ang ganda.
Pintail o wagtail tawag nila yata eh.
So dito, wow, ang pinaka-classic. Sobrang tagal ko nang hindi nakita to. Blue Moon.
High dorsal.
High dorsal na Blue Moon. So tingnan nyo mga pre, ang ganda.
So, bumblebee at Danyo. Yung
Ito, bumblebee.
At saka Danyo.
Ang bumblebee pre, ano na?
Platy.
Ah, platy, okay. Bumblebee platy. So ayan mga pre, oh, tingnan nyo. Yan yung tinatawag na bumblebee platy. So transform. So ang ganda. So ngayon lang ako nakakita ng bumblebee platy. So ang ganda pala, parang si Bumblebee sa Transformer. What? So dito meron ding flower horn, ayan. So may ano na tawag pre sa ulo, cook, crook.
Oh, may cook na.
Ah, cook. So malaki na. So ito, kasi kaninong breed to pre?
Kay Rimbo.
Kay Sir Rainbow de la Peña, ayan.
Tiger Oscar.
Tiger Oscar. So dito naman, flower horn din. Tsaka dito, assorted na to pre, no?
Assorted.
So dito naman, mga kaliko.
Assorted.
Kaliko more.
Dimikin, Oranda, Ryukin.
Demikin, Oranda, Ryukin. So pasensya na kayo mga pre kung nagre-reflect sa sinag ng araw.
Red tilapia.
So ito naman, red tilapia. So ayun, sa nag-PM sa akin, nung kahapon ata yon, naghahanap ng red tilapia. So ito, alam mo na kung saan ka pupunta. Sa kay Sir, kay Engineer Kinan Jantono ng Zarraga Koi Farm. So marami silang red tilapia. So ito yung red tilapia niya. Ayan. So kung tatanungin nyo ako sa kanyang lasa, so hintayin ko muna yung libre bago natin to kainin at sabihin kung masarap. Oh! So dito mga pre, sa booth na to, ano to pre?
Dwarf gurami.
Ah, dwarf gurami.
Blue.
So ang ganda oh. Dwarf blue gurami. So tingnan nyo mga pre oh. Ang ganda. Dwarf blue gurami. So dito yung Japan blue gold double sword. Tsaka ang laki na ng mga female. So ayan mga pre, sa naghahanap ng Japan Blue Gold Double Sword. So out of stock na tayo. So dito marami. So yung malapit dito, so pwede nyo puntahan. So until ano kayo dito pre?
15 or 20.
Hanggang October 15 to 20. So dito naman ay yung Silver Koi Guppy. Ayan. At dito yung Gold Dust Molly tsaka Platinum King Molly. So ayan.
Oh, mga maliliit pa.
Juby size.
So dito naman mga pre, sa labas ay yung mga assorted koi. Nasa 3 to 3.5 inch. Ayan. So sa mga gustong bumili, so pwede kayong bumisita dito. So in front lang to mga pre, ayan. Nasa left wing ng Iloilo Provincial Capitol. So nasa grounds. So pwede yung puntahan dito. So for sale to lahat pre. So for sale to lahat, ayan.
Yung nagbabantay lang, hindi pwede.
Yung nagbabantay lang yung hindi binibenta kasi may-ari na, hindi isa, dalawa, kundi tatlo pa. So dito naman mga pre ay yung seven sword. So Sanki sword.
Pepper.
Ah, pepper.
Pepper sword.
Yung tawag nila ay pepper sword. So ang ganda. So pasensya na kayo, nagbo-blurred na naman yung mahiwagang camera natin. So dito, ano to, firecracker? Ah, tuxedo. Ay, tuxedo Cowley sword. So ayan mga pre, tingnan nyo. So dito naman mga pre ay yung Platinum King Molly pa rin. Tsaka ito yung mga black mollies, ayan. Tsaka dito, ano tawag dito? May sunkissed. Sunkissed mollies. Yan. So sa portion na to mga pre ay yung mga assorted bettas natin, ayan. So marami kayong pagpipilian dito. At dito naman ay yung Tiger Barb, Sumatra Barb, at saka Rosy Barb.
Tiger Barb, Sumatra, Rosy Barb.
Ayan. So lahat ng barb nandito. Tsaka ito naman yung albino, Malawi cichlid, sorry.
Malawi cichlid. African.
African, Malawi African cichlid. So pasensya na kayo mga pre, hindi ako familiar sa mga isda na to.
May white convict rin.
White convict pre, yung parrot no. Ayun oh. Isa na lang. Ito pa pala, marami pa. So dito, Tiger Oscar, tsaka albino.
Dubai.
Tiger Oscar, albino Oscar, ayan.
Shout out sa Tito Boys and Friends. Walang kamatayang Tito Boys and Friends.
So ayun mga pre, sa malapit sa bayan mismo no, ng Zarraga. So pwede yung bisitahin yung Tito Boys and Friends. So meron siyang mga binibenta doon, mga isda rin na syempre mga iba't ibang uri ng paninda. So bisitahin nyo na ng kaibigan natin. So ayun mga pre, sana nag-enjoy kayo. At syempre nakita nyo yung mga bagong isda na kahit ako ay ngayon ko lang nakita. So ayun mga pre, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking channel at syempre sa mga nagsishare ng video ko. So maraming maraming salamat. So ayun mga pre, abangan nyo yung next video natin. So pupunta tayo sa booth ng San Joaquin Ornamental Fish. So ipapakita ko sa inyo yung napakagandang mga aquascaping nila. At syempre ipapakilala ko sa inyo yung nag-champion nung nakaraan sa aquascaping. So yung mga pre, abangan nyo yung next video natin. Hanggang sa muli. God bless us all and bye-bye.